Hello guys! Papunta po kami ng bukid ng aking bunsong anak at ito nga, nangungulit po siya sa akin at kinukulit niya rin po ako dahil nga ang sabi niya eh gusto niyang siya ang mauna kaysa sa akin. Ang sabi ko, bilisan mo at ako ang nauuna sa iyo. O, yan na nga, sabi niya sa akin, pauwi na daw siya. Pero binibiro niya lang po ako. At ayan na nga, nagalit na ako, nagalit na po ako niyan at sumunod na rin siya sa akin. At bali nga, ah, nagluto po ako ng nilagang saging, dadalhin ko po doon sa aking mama at siya po ay nagpapagawa ng kulungan ng mga manok. Akala naman ng anak ko, eh, susunod ako sa kanya at ayan na nga guys, diba, nakasunod na sa akin. O, diba? Ako pa, magmamatigas sa kanya, eh, anak ko lang naman siya. At ito na nga guys, ang napakagandang tanawin dito sa um, aming dinadaanan, oh. Ayan po ang lugar ni Ate Mary Jane, napakaganda. Maraming pwedeng itanim at maganda at patag yung kanilang lupa. At ito na nga guys, nandito kami, nandito na kami sa aming bukid. At ayan po yung mga tanim ng aking in, aming inay. May mga malunggay, may gabi at marami pang iba. At eto na nga guys yung pinapagawa ni mama namin na uh, kulungan ng mga manok. At ayan na nga, nilagyan pa nila ng net. Dahil nga yung mga manok, eh kakala, uh, dyan po ilalagay lahat para hindi po sila magkalat-kalat. Hala, nauna pa, nauna pa sa nagtatrabaho, kumain na ng saging. At alam nyo ba guys, bago, kay, bago kaya kami umakyat dyan at makarating ka dyan sa, buk, sa bundok, eh grabe na gutom mo. Kaya inunahan na namin yung mga nagtatrabaho na kumain na ng saging. Isang piraso lang naman kinain namin kasi doon sa uh, aming bahay, hindi, hindi pa rin naman kami kumain. Bali naman namin yung dala para dito na rin namin kainin sa bukid. At yung mga nagtatrabaho, eh, nakapagmerienda naman po sila ng tinapay. Pero kahit nakapagmerienda na sila, eh, dinalhan ko pa rin po ng lutong nilagang saging para makakain din naman po sila, diba? Kaya naman pala kami pumunta dito sa bukid ay bibisitahin ko po yung aking mga tinanim. At syempre, hindi nga po naulan dito, minsan lang po naulan. Ang gagawin po namin mag-iina, eh, didiligan po namin ng tubig yung mga pananim ko at medyo tuyo-tuyo na po at binisita rin po namin at tinanggalan ko po ng mga damo sa kanilang paligid. At ayan na nga guys, diba? Nagtubo-tubo na po sila. Grabe, nakakatuwa naman. Makikita mo yung pinaghirapan mo na nagsisitubo na po. Ayan guys. Ito pong view naman na ito ay dito po yun sa kabila ng aking, tin- aking pinagtataniman, diba guys? Ang ganda, diba? Ang dami, ang dami rin puno, oh. Bali guys nga pala, sinama ko po yung aking mama para sabi ko, tingnan niya po yung aking mga tinanim. At ayun na nga, nakita niya na may mga kamuting kahoy na, pe, na pwede na pong kunin at bunutin po. Ayan, sabi niya sa akin, tulungan ko raw siya magbunot ng kamuting kahoy dahil nga ayon pala ay napakalaking bunga. At ayun na nga guys, medyo naputol pa po yung bunga niyan. Pero nakuha pa rin namin. O, ayan, di ba?
Grabe guys, yung kamuting kahoy po na yan ay tanim pa po yan ng aking tatay. Bali, ang sarap po niyan.
Ayan po siya guys.
At alam nyo ba yung tinatawag na um, masapog?
Nakaano po si Mama La, ayan o. Medyo hindi po makita.
Kung sa Bicol po masapog.
Ayan po siya nasa damo. Palaki yung puno ko.
Ay sa, sa Tagalog medyo nakalimutan ko na kung ano, kung maligat pala.
Ayan po.
At ayan na nga, pauwi na kami guys. Naisipan ng anak ko na manguha ng bayabas at pati yung mama ko ay nakisama na rin po manguha ng bayabas. Pero nakakuha rin po siya dyan guys. Dahil ang bayabas ay katumbas po niya is pitong pirasong kalamansi. Kaya ngayon na alam nyo na, ang katumbas niyan ay pitong pirasong kalamansi sa isang pirasong bayabas. Kaya ngayon alam nyo na, kumain na rin po kayo ng bayabas. Grabe. Kaya nga guys, hindi namin pinapalagpas yung mga hinog dyan. Kinukuha na agad ng aking dalawang anak. Yan, kahit maniba guys, kinukuha na nila at pinapapak na nila. Kaysa sa mag- kumain sila ng chichirya, diba? O, ayan na lang kainin nila yung bayabas. One to sawa pa sila manguha ng bayabas dahil libre lang po yan dito sa aming kabukiran. At ayan na nga guys, pauwi na po kami.